Man. What's up, man?
Oh, good morning. Good morning, good morning sa tanan, mga kababayan.
Morning, bro.
Oh, mga ngawil ta. Adi oh. Ngawil ta kay basikaw ng isda karon. Sulayan na magpangawil kay tulo na mi ka gabi.
Asa ka kaon noon? Kaon ning lagay.
Ayun mi kuha ni. Kay sige pangurka ang kadagatan. Muna nangit mo tang mo nagkuan.
Kadagatan na di ay.
Managinot na lang mi ani bilag ginagmay basta kuan. Malagyan natin buga. Bangin.
Buga. <laughs>
Uli tayo ng kuan, isda kay bangin. Uli mi mamaya.
Lala, saksak sinagol.
Isda namin mga isang daan pa.
Isang daang libo. <laughs> Oy.
Eh. Nahirapan na kami dito sa kalisod. Init ulan. Hangin, balod. Oh, pusit pa lang naman pain namin.
Oblong. Sus, pain. Pain gini ronda ari. Huwag mo kasing ganyanin. Labay na ko, ma. Iskan ang cellphone, oblong.
Ang tagal. Punta sa ilalim. Kasi ang isda to sa ilalim, hindi sa mabaw. Tun. Nagja-jogging na.
Ano si pare, ukoy-ukoy na.
Mm.
Ah, ukoy-ukoy na si pare sa ilang balay. <laughs>
Oh, ito na. Nakahuli na ako. Oh.
Nga nirakpan, nakahuli na.
Huli na.
Kinainan pa lang.
Birada na ako, mga kapobre. Huwag ka nang lumayaw, ha.
Yan ang lumayaw.
Hinirapan kita kasi.
Lo. Ba, Tagalog version eh.
Eh. Sulog-sulog diri mga kapobre. Pero may isda kumain. Uy.
Oh, marami. Sunod. Wow! Oh, ito pa rin. Oh, ang huli ko. Oh, ito ang malaking pipis. Kay, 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 kay. Oh, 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 oh. Huwag kang liliya.
Ano yan liliya?
Pwede. Pwede kay kilawon. Maupit kilawon. Hmm, wa na. Oh. Yeah. Inite. Ah, I love you.